Vlog. Welcome to my guys. Now, naa day mi diri karon sa hacienda sa among Mother Earth. Ayan o, nag-ano na nilhig. Nilhig ang mga haciendera kay puhon-puhon niya daw ning tukuran og kuan diri. Ay, say, say hi, Mother Bell.
Wala ato sa rila kay
Hi. <laughs> Ay, sus, ginaan na pa'y pogi. Pogi na. Pogi. Ay, good boy, good boy.
Talaga.
Good boy na. Ah, grabe package dahil na. Kay good boy, there's pogi.
Koy labot kani ko one hundred forty guro ganina sa.
Ayan. Kana, kita mo na. Siya. Siya, bata. Shh, uy, bata, bata. Kana. <laughs>
Nagkinsa na cellphone kuan.
Eee. Eee. Eee.
Hala pa nga ah. Hala giigot rang mama gagmaya kay ba- kuan nga daghan day kunod. Awa day ato day dito day.
Oh, naaday tayo mga kamanting dir karon. Pwede ninyo ni palito, ni GCash siya. <laughs> Oh, sige, dali ama kay nanay customer oh, nagmine. <laughs> GCash ra daw niya, ay GCash. <laughs>
I don't know.
Uy, dog. <laughs> Cute ang unod ay.
Hoy daw atuana.
Uy, asa man to? Bitaw na namutong bitaw medyo re. Mo na ka nang pinakalit nga laag nga Ate Sai, pretty baby mami. <laughs> Alam mo, iyak di. <laughs> Alam ka pretty sa baby ni mami. Ay, sa una ako pa man nagikugos-kugos ng bata. Oh, iyak. <laughs> Ih, smile ate. Smile kay pretty kasi Ate Sai Sai. Ate Sai. Shh, uy. <laughs> Gupang ate, uy. Gapa kasi Ate Sai Sai. Ate Sai, tanaw ni mami ti eh.
Lungagon ni Mamang kamote, gagmay kaayo.
Ay, kana! Ang ato ang agtang.
Uy, cute ka ng kamantika ma.
Ato ning, unsa kay tawag anang tanom sis dayon? Unsa say tawag anang tanom ma dayon gipangkaon og kuhol ba dayon punan unsa na?
Kuan. Tanom na ano panay?
Oh. Unsa?
Tinanim namin panay, pinunan ng kuhol.
<laughs> Imo ang Tagalog kana bang imo ang imo ang punan og tanom naa man gud na.
Ay, pulihan. Refill.
Dili refill na.
Pulihan.
Dili pulihan naa lagi to'y term.
Ay, sublian.
Ay subli ah.
Subli. Subli na.
Ato nang sublian imo ang ulo. <laughs>